Magandang tanghali sa hapon po mga guys, Lods Idol. Kain po tayo. Ito po ang aking ulam na bitukang manok. Yan, bitukang manok at saka cook, mga lods. Kakain ko lang ngayon mga lods, idol. Ngayon lang ako dumating, galing po sa biyahe. Kaya, ayan po. Kain muna tayo mga lods. Yan. Yan o. Bitukang manok na inihaw. Tsaka cook, cook malit po. Maraming salamat po sa inyong lahat po. Uh, nagsuporta po kay Wander Dad po. Sana po wag po kayo magsawa po magsuporta po kay Wander Dad. Sana po tuloy-tuloy po ninyo po suportahan po ang kanyang mga video, vlog at TikTok po at kanyang mga post po ni Wander Dad. Maraming salamat po sa inyo lahat po. Lalo-lalo dyan po sa ating naghanap buhay sa ibang bansa po, ang O F W po. Sana po ingat po kayo lahat po dyan. At pag-ingatan po ninyong mga sarili po, huwag po kayong magkasakit. Lalo-lalo naman po dito sa Pinas na nagwa-work po, sana po ingat din po kayo lahat po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat po. God bless po sa inyo lahat po. Sana nasa mabuti kayo lagi po sa pangangatawan nyo. Hindi kayo pababayaan po ng Panginoon. Maraming salamat po. God bless po sa inyo mga idol, mga lods. Mabalos po.